Magandang araw po, mga kaibigan. Nandito po ako ngayon sa labas ng bahay dahil ipapakita ko po sa inyo ang aking munting hardin. Yan po. Ang aking mga gulay na tinanim ko po sa paso. Mas maganda po na meron tayong tanim na gulay dahil alam nating napakalinis at organic ang mga ito. Ito po ang aking alugbate. Bali, bagong tanim ko pa lang po yan, guys. Apat na stem po yan. Yan po. At meron din tayong kamote. Maganda po yan, guys, ilagay sa sinabawang isda. At pwede rin po i-partner sa pritong isda din. Bali, ilaga lang natin at lagyan ng toyo, kalamansi, at saka kamatis ay solved na ang ating ulam. At meron din po tayong ampalaya. Ayan po, bali apat na buto po yung itinanim namin dyan. Ayan po. At medyo lumago na siya, guys. Kahit konti lang po yung hardin ko na yan, nakakatuwa po kasi meron po akong sariling tanim ng mga gulay. At lagi ko po yan tinitingnan after 2 days, binibisita ko po yan. At hindi ko po tinanggal sa kabilang paso ang tinatawag na pansit-pansitan po. Yan, napakataba, napakalago. Yan po ay ginagawang salad ng iba at saka nilalaga din po at inumin ang kanyang katas. Yan. Kung gusto nyo po ng pansit-pansitan ay marami po dito sa aming bakuran, guys. Yun lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay huwag po kayong magsawang sumuporta sa aking mga videos. Thank you. Bye-bye.